So ito yung sunod ah, mga kababayan. Ano yung sunod, Kent, na sinasabi mo? Ito po, kay Greco Belgica. Ito ha. Mga kababayan, si Greco Belgica na yon ay kumbaga parang may pasaring kay P B B M at sa Marcos administration na patungkol dito nga sa nilabas ni Boying Remulla na may warrant na si Bato. Ngunit mga kababayan, ito po yung post ni Greco Belgica. Actually, si Greco at saka si ano to eh, si Jimmy Bondoc, no? Si Jimmy Bondoc, ganun din. So ngayon mga kababayan, ito po yung post ni Greco Belgica. Ayan na. Ang post ni Greco Belgica, mga kababayan, twelve hours ago, may check badge. Totoo po yan. Sabi niya, mga kababayan, if government will arrest Bato the same way they kidnap P R R D, then they can do it to any one of us. Yan ang pag-iisipan nyo. Ah, ngayon, mga kababayan, ito lang po ah, sa salitang kidnap kay P R R D, ever since in my entire life, since I was a child until now, nag-edad ako ng ganito, wala po akong nakita or na-experience maskin sa movie ni Fernando Poe, movie ni Coco Martin, movie ni Robin, movie ni Ipe, movie ng lahat ng aktor na inaresto, binasahan ng warrant of arrest, binasahan ng Miranda, Miranda rights, tapos ang sabi, kidnap. At hindi ko po na-experience na merong kinidnap na nandun ang pamilya, may media, napanood ng sambayanang Pilipino at ng buong mundo. Ngayon lang po ako nakaranas na kinidnap pala yung ganun. Ah? Ngayon lang po ako nakaranas na kidnap pala ang tawag sa ganun. Ang pagkakaalam ko kasi sa kidnap, mga kababayan, may van na puti. Tapos, lagyan ka ng panyo sa bunganga nang hindi ka makasigaw at pilit kang isakay nang hindi alam kung saan ka dalhin. Yun po ang kidnap. Pero kung ipinaalam sa'yo at binasahan ka na ikaw ay dalhin sa dahig, ikaw ay arestuhin, isasakay ka sa eroplano, tapos ganito ganyan, magsama ka ng abogado, hindi po kidnap yun. Yeah? Mm. Yun po ang aking reaksyon. Pangalawa, ang sabi niya, if the government will arrest Bato the same way kidnap P R R D, then they can do it to any one of us. So kung gagawin daw ni P B B M at ng Administrasyong Marcos ang pagkidnap kay Digong katulad or ang paghuli kay Bato katulad sa paghuli kay Digong or kidnap kay Bato katulad sa pagkidnap kay Digong, kaya din daw gawin ng gobyerno ng Pilipinas kahit sino sa atin.
Ah? So ngayon mga kababayan, ako po'y gustong mag-react dito sa sinasabi ni Greco Belgica. Paano po mangyari sa atin, ah, any one of us, ah, ulitin ko ha, if government will arrest Bato the same way they kidnap P R R D, then they can do it to any one of us. No? So gagawin daw ng gobyerno kahit sino sa atin. Utang na loob, Greco Belgica. Mga D D S lang po ang sabihan mo niyan kasi hindi po kami bobo. Paano mangyari na pati kami, ah, pati kami ay kikidnapin katulad sa pagkidnap kay Digong at kay Bato, eh wala naman kaming pinatay. Pangalawa, hindi naman kami naging presidente na magpapa-implement ng war on drugs na walang due process. Paano mangyari na if, uh, if the government will arrest Bato the same way they kidnap P R R D, then they can do it to any one of us. Bakit gagawin sa amin ni Pangulong Bongbong Marcos or ng Marcos government ang katulad sa pag-aresto kay Bato at kay Digong, ini minsan hindi kami pumatay ng libo-libo? So paano mo nasabi na kung gawin yan kay Digong at kay Bato, kayang gawin ng gobyerno sa atin, bawat isa sa atin? Putang ina, hindi kami kriminal. Huwag ka mang damay. Amo mo yun, amo mo, pero huwag mo kaming idamay. Di ba? Paano mo nasabing they can do it to any one of us? Yan ang pag-isipan nyo. Ha? Natulog ka ba, Greco Belgica? Or nag, nagtatanga-tangahan ka lang? Paano mo sinasabing they can do it to any one of us ang ginawa ng gobyerno kay Bato at kay Digong? Hindi. Si Bato, si Digong, gusto kong i-explain na. Na, gataka-taka lamang kag istorya, gabangag-bangag lamang ka. Uy, ikain mo yan. Ha? O di kaya puyat ka lang. Ha? Paano mangyari na kidnapin si Digong, si Bato at pwedeng kidnapin din tayo? Eh, hindi naman kami kriminal. Di ba? Ni minsan hindi kami pumatay. Ang kaso ni Digong at ni Bato, pumatay ng libo-libo. Ah, di ba? Mm. Grabing analyze naman yan. Yeah? Ang kaso ni Bato, inutusan siya ni Digong na magpa-implement ng war on drugs at encourage the criminal to fight para may rason tayong patayin sila. Sinabi yan ni Digong sa Quadcom at sa Senate hearing. So, magkaiba po ako. Kung, kung ako, bakit mangyari sa akin ang mangyari kay Bato at kay Digong na wala naman akong pinatay at wala namang nag-file ng kaso sa akin sa dahig?
Idadamay pa kaming mga matino. Na, sa mga D D S mo yan ikwento, wag sa amin. Kasi, ito ulitin ko ha, hindi, hindi ko mapasok sa isip ko. Bakit nasabi ni Greco na kung gawin ni, ng gobyerno ng Pilipinas ang pareho sa pagkidnap kay Digong, kung gawin nila kay Bato, posibleng gawin ng gobyerno yan sa ating lahat or sino man sa atin? Pwede. Kung ang gagawa nun ay pareho sa ginawa ni Digong at ni Bato. Diba? Oh, eh hindi naman kami pumatay. Ano ba ang kaso ni Digong at ni Bato? Crimes against humanity. Torture, genocide, ah, rape, or kung ano-ano pa. Do you think ginawa namin yan para matulad kami sa kanila? They are not like ours. Na? Not like ours. They are not like ours. Na, English yun ha. Ewan ko kung tama. Ah? Kumbaga, si Digong, si Bato, parang engkanto. Ah, hindi pareho natin. They are not like ours. Pumatay sila. Nagpa-implement sila na walang due process, wala sa batas, may sarili silang batas at may sarili silang agenda. So sila lang yun. So bakit naman kami madadamay, Greco Belgica? Nagtatanong lang. Huwag po kayong magalit sa akin. Kasi dito pa lang sa sinabi ni Greco Belgica, mga kababayan, if government will arrest Bato the same way they kidnap P R R D, then they can do it to any one of us. Kayo! Na? Pero sa amin, hindi. Kasi kayo, grupo nyo yan eh. Mga utak kriminal yan. Si Bato, kriminal. Si Digong, kriminal. Hindi naman yan mapupusasan at mahuhuli. Yeah. Kung walang kaso yan, eh bakit kami madadamay? Ah? Oh, di, then they can do it to any one of us. Yan ang pag-isipan nyo. So bakit kami mag-iisip na they can do it any one of us? Eh pumatay sila. Kami never kami nakapatay. Pusa nga lang mapatay namin, nakukonsensya na kami. Tao pa kaya? 'Di ba? Mas tanga ka, bobo ka, kampon ka ni Bangag. <laughs> Sabi, sorry but we don't share with your uh, sentiments. We do not have crimes against humanity. Try harder. O, di ba? Kita ninyo yung nag-comment? Oh. Sabi niya, sorry, but we don't share with your sentiments. We do not have crimes against humanity. Try harder. Oh, ito pa. Unlike the stomach, the brain doesn't alert when you when it's empty. Oh, Arabic proverb.
Basta talaga didishit, bubo at tanga, sabi dito. The Philippines is a member country of Interpol, which means we have a treaty type obligation with Interpol. A treaty becomes a state law through transformation, Article seven, Section twenty-one eh, of the nineteen eighty-seven Constitution. Hence, the arrest of Duterte by the Interpol is valid. Hindi kidnapping. Okay? Klaro, klaro, sabi ni Unique. Di ba? Buti pa si Unique, oh, na nagbabasa lang. Oh, alam niya, bakit si Greco hindi niya alam? Ba't, bakit pinipilit nilang kidnap? Tapos kung uulitin na naman daw ang pagkidnap kay Bato katulad sa pagkidnap kay Digong, makasakali sa ating lahat ng Pilipino, bawat isa sa atin, gagawin niya ng gobyerno sa atin. Pwede naman kung papatay din kami, pwede naman kung magpa-implement din kami ng war on drugs. Ang problema kasi, how comes na makapagpa-implement kami at makakapag-commit kami ng crimes pareho kay Digong at kay Bato, eh wala naman kaming power. Diba? Huwag mo kami idamay. Belgica, kayo lang. Diba? Mm. So paano kami ma- matulad sa kay Digong at kay Bato? Hindi naman kami nag-commit ng crimes. Bakit? Ano bang crimes na kinumit namin? Pumatay ba kami at nakasuhan din ba kami ng crimes against humanity? Speaking of crimes against humanity, pag sinabi natin crimes against humanity, marami. Not isa, dalawa, tatlo, apat, lima, daan. Ah, singkwenta mahigit, twenty mahigit. Yun ay matatawag na crimes against humanity. At pumatay ng walang due process. Pumatay ng walang pagligoy-ligoy at hindi man lang pinapakain ng kanin, pinainom ng tubig, hindi man lang inaresto, hindi man lang iniimbestigahan, hindi man lang uh, chinicheck, diretsong patay. Ang tawag doon is crimes against humanity. Pero kung sasabihin ni Greco Belgica na baka sakali kami matulad sa pag-aresto kay Bato at kay Digong, o baka sakali tayong lahat matutulad, hindi po kami killer. Hindi kami criminals. Na? At hindi kami nag-commit ng ganyan. Si Digong at si Bato lang and the rest of the team. Di ba? Oo. Diyos mio. Ito pa, correction, please. Digong was not kidnapped. He was arrested by I C C through Interpol because he committed a crimes against humanity, which is four counts. Maybe Bato, Go, and Sara will follow. Yeah? No, it can only happen to them, sabi ni Epibao. Digong was not kidnapped. He was arrested by Interpol. Hinamon niya, di ba? O ayan, kulong siya. Oh, choosing between being killed through E J K versus the cold trips, ah, being flown by the I C C to The Hague.
Sa I C C tayo, no-brainer. 'Di ba? Kita nyo mga kababayan, if government will arrest Bato the same way they kidnap P R R D, they can do it to any one of us. Yan ang pag-isipan nyo. Diyos ko naman, mga kababayan. Wrong logic. I C C is a highly credible and reliable ayan, court in the world. If you have no crimes against humanity, I C C not interested with you. Diba? Kita nyo mga kababayan? So bakit ganun, Greco Belgica? Kasi kung, kung sasabihin yung inosente si Bato at si Digong, 'di ba? 'Di ba pumasok siya ng hearing, umattend siya sa ano, umattend siya sa Quadcom, 'di ba? Oo. So, once na may umamin or inamin, 'di ba?
Pag-inom nyo ng fentanyl.
'Di ba, mga kababayan?
Inamin.
Mm.
Ingat.
Once na ikaw ay umamin, ah, at ah, tawag dito, ito, ito ha, Digong, ah, inamin. Para malaman natin ha, yung, ayan o,
Yung pag-inom nyo ng fentanyl.
Ang sinabi ko ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan, buhay yan. Ayan ang sila, yan, yan ang instruction ko. Pati yan si Kuy. Encourage, pati yan si De La Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa syudad.
'di ba? Oh, inamin eh. Kasi sasabihin ninyo hindi dinaan sa korte, hindi dinaan sa tamang proseso. Eh di ba pinaatin siya sa hearing ng Senado at ng uh, tawag dito, Kongreso? Nagyaw-yaw si Digong doon. Ang pagpunta niya doon sa Kongreso at sa Senado, di ba? Hindi po laro yun, hindi joke yun. Hindi ka parang umaten lang doon na nagtagay ng tuba, tas kakain ka ng sumsuman, tapos kukwento mo lang, tas tagay ka ulit. Alam mo pre, ay, sabi ko pre, patayin niyo. Tapos problema ko pre. O, tagay, ikaw naman pre, sunod. Hindi po tagay yung nandun sa Senado at sa Kongreso ha. Proper forum po yun. Ah, tinanong po siya doon, nililitis po siya doon, ah, chine-check po siya doon. Ang problema lang kasi kay Digong sa amo mo, Greco Belgica, mayabang kasi siya.
Sa sobrang kayabangan niya, alam nyo, when emotions are high, the intelligence is low or are low or is low. Yeah. Sa sobrang kayabangan niya kasi, mga kababayan, kung ano-ano sinasabi niya, akala niya hindi siya tablan. Imagine, mga kababayan, and I will tell you frankly, no, si Digong hindi po miyembro ng X-Men. Na kahit pag nagyaw-yaw siya dyan, hindi siya makukulong, hindi siya maaaresto. Take note, Digong is an ordinary citizen at this time at all. Hindi na po siya powerful. Wala na siyang power, maliban na lang sa kanyang influence. 'Di ba? So bakit mo sasabihin na kung ginawa, kung gagawin ulit kay Bato ang ginawa kay Digong, posibleng gagawin sa ating lahat or bawat isa sa atin yung pagkidnap? My God, bakit ako kikidnapin? I am not a nepo baby. At pangalawa, I am not a billionaire. Pangatlo, wala akong kaso at hindi ako pumatay at hindi ako kriminal. That's all, period. Diba? Diyos ko. Mga D D S, no, minsan, hindi ba kayo napapagod na mga bobo kayo? Kami napapagod kami mag-isip eh. Kung ganun pala ang meaning ng kidnapping ay putang ina. Niya. Diyos ko po. Ang dami palang meaning ng kidnapping. Ano yan? Science? Maraming branches? Ah, maraming branches? Ganun pala. Yung kidnap. Babasahan ka ng Miranda rights, babasahan ka ng warrant of arrest, kaharap mo yung P N P, uh, uh, C I D G chief. Tapos, kasama mo yung mga pulis na may mga active sa trabaho, may mga license, may kasama kang abogado. Tapos, susunduin ka ng eroplano, ihahatid ka mismo doon. Saan ka nakakita ng kidnap tapos hinatid? Saan ka nakakita ng kidnap na nabibisita ng anak, apo, asawa noon at pangalawang asawa ngayon? Saan ka nakakita ng kidnap na gano'n na kakasama mo, nakakausap mo? Ah, at nababati mo pa, tay, musta ka dyan, tay? Tumitigas pa ba? Hindi na. Kidnap ba yung ganun? Ang kidnap, tatawag yung kidnapper at magpaparansam. Yeah. Yun yun, oh. Ito, si Digong, hawak ko. ten million pesos. Pag hindi nyo nabigay, putulan ko ng isang kuko ito. Yun ang kidnap. Diba? Oh, ito, hawak ko ang tatay ninyo. Pag hindi kayo nagbigay one billion, puputulin ko ang titi nito. Oh, yun ang kidnap. May ransom-ransom, may kapalit. Yeah. Alam nyo, paano nangyari yung kidnap na yun? Can you explain it, Greco Belgica? Paano mo na-explain? Paano mo i-explain na kidnap yung ganong tawag na ganon? Alam nyo, hindi na utak yung nasa loob ng ulo ninyo, luga na yan. Iligo nyo. Iligo. Init lang ng katawan yan. Diba?
Kung ganun pala ang kidnap, so hindi totoo pala yung napanood ko sa palabas sa T V. Na may puting van, tapos lalagyan ng panyo yung bunganga mo, tapos kunwari manglaban ka, tapos bubuhatin ka ng macho, tapos sasabihin mo, "Kuya, natanggal." Ganun ba yon? Kuya, kuya, natanggal. Ganun ba yon? Kung ganun pala ang kidnap, ah, kung ganyan pala ang kidnap, babasahan ka ng warrant, pop, ah, samahan ka ng maraming pulis, ah, so iba pala yung napanood ko sa T V na naglalakad ka, mm, sexy. Tapos may puting van huminto, tapos binuksan ang gilid, tapos may mga bumababang macho, tapos lalagyan ka ng panyo sa bunganga, bubuhatin ka ng pursupersahan, ipasok ka sa van, tapos sasabihin mo, "Kuya, wag po, kuya, natanggal." Hindi pala kidnap yung ganon. Ano yon? Drama lang? Trip-trip lang? So kung Kung hindi pala kidnap yung tawag sa ganon, anong tawag doon sa sabungero na kinuha ng mga armado, ni, sinakay sa van, na, tapos hindi na nakita hanggang ngayon? Nakita ninyo yung binalita sa G M A na isang sabungerong kinidnap, dinukot. Di ba ang, ang Tagalog ng kidnap, dukot? Oh. So hindi pala dukot ang tawag doon, yung isang sabungero, si anong pangalan nun mga kababayan? Ito ha, ito ha, sabungero, dinukot. Oh. So,
Halos siyam na raang buto ng tao na ang nakuha sa Taal Lake.
Alias Dondon.
oh, ito mga kababayan, hindi, ito oh.
Hawak na
Ito ang kuha ng C C T V ng pasukin ng mga armadong lalaki ang bahay ng kuwarenta y kuwatro anyos na si Ricardo John John Lasco sa Barangay San Lucas, San Pablo, Laguna noong August thirty, twenty twenty-one.
Mm. Mm.
Makaraan ng ilang minuto, agad ding lumabas ang grupo, bit-bit na si Ricardo at isang kahon na sinasabing naglalaman ng mga alahas, relo, pera at iba pang kagamitan ng pamilya. Mabilis nilang nilisan ang lugar at mula noon hindi pa rin siya natatagpuan.
Oh. So anong tawag niyo sa ganon? Aktingan lang? Laro-laro lang? So hindi kidnap yung ganon, yung dinukot ka, binitbit, sinakay ka sa van na puti. Hindi pala kidnap yon. Ang kidnap pala, yung babasahan ka ng warrant, tapos katabi mo yung dalawang abogado na amoy Angus beef, tapos andun yung asawa mong pangalawa na mamalo ng cellphone. So kidnap pala yung ganon. Tapos yung pulis na nagbasa ng, ng Miranda rights, sasabihan, sabihin mo saan siya dalahin, tang ina ka. Mm. So kidnap pala yung ganon.
Kidnap pala yun. So, kung kidnap yung ganon, anong tawag dito sa dinukot na sabungero?
Ito ang kuha ng C C T V ng pasukin ng mga armadong lalaki ang bahay ng kuwarenta y kwatro anyos na si Ricardo John John Lasco sa Barangay San Lucas, San Pablo, Laguna noong August thirty, twenty twenty-one.
Mm. Mm.
Makaraan ang ilang minuto,
Diba? So, hindi yan kidnap. Dukot. O, sa bagay, magkaiba nga naman ang spelling. Yung dukot, malayo sa kidnap. Pangalawa, hindi po, hindi po ako papayag na kidnap ang tawag dun kay Digong. Ang tawag po dun, old nap. Bakit? Ang lakas naman ng loob, tawagin kidnap, eh matanda na yan. Old nap. Na, hindi kidnap. Old nap. Diba? Diyos ko naman. Oh, simple lang para intindihin kung ano ang kidnap at arrested. Diba? Oh, wala, wala ma'am. Basta kidnap yun sa kanila. Huwag na natin silang kontrahin. Oo, sasakit lang yung mga panga natin sa mga yan. Ah, alam niyo sa totoo lang mga D D S, utang na loob, hindi ba kayo napapagod? Ha? Hindi ba kayo napapagod? Meron pang isa. Ha? Meron pang isa, yung Cayetano. Dapat daw ang bawat Pilipino kailangan ng due process. Bawat isa sa mga Pilipino kailangan ng due process katulad kay Bato. Na hindi basta-basta ang arestuhin at dalhin na lang sa ibang bansa. Kailangan daw ng bawat isa sa atin mga Pilipino may due process. Yes, agree ako dyan. Bawat isa sa atin mga Pilipino may due process. Pero ang tanong, ah, yun bang mga pinatay nila sa war on drugs? Ah? May due process ba yun? Yung nine years old na bata na pinatay nila, may due process ba yun? Yung si Kian de Los Santos na tinumba nila dun sa tindahan at napagkamalang adik, may due process ba yun? Ah? Due process ba ang tawag na sabi ni Bato? Kami dati, pag nakita namin payat, bungal, may tato, nakahubad, luwa mata, lubog pisngi, adik yan, papatayin yan. Due process ba yun? Pero bakit ngayon na si Bato ay hulihin? Bakit kailangan ng due process, Alan Cayetano? Maniwala na sana ako kaso yung ten K hindi mo pa na-release eh. May three years old pa. Ito yung sabi ni Alan Cayetano, oh, mga kababayan.
agad ding lumabas ang
Mm. Cayetano, Bato need due process.
Kaya sa totoo lang mga kababayan, natatawa ako mag-isip.
Samantala, naniniwala si Senate Minority Leader Alan Cayetano na ipinapakita lang ng naging ruling ng Korte Suprema sa extradition proceedings na para maibalik ang tiwala ng publiko, mahalagang magabayan ito ng prinsipyo at batas.
Mm.
Dagdag pa niya sa gitna ng pumutok na balita na warrant of arrest kay Senator Ronald Bato de la Rosa, mahalagang matandaan na hindi dapat magamit ang batas para sa politika. Aniya, ayon sa korte, dapat dumaan ang lahat sa batas at due process. Dagdag pa niya, ang desisyon dito ay hindi rin dapat maapektuhan ng bias o emosyon.
Dapat dumaan sa due process. Bakit kay Leila de Lima hindi ka nag-react niyan, Alan Cayetano? Dumaan ba sa due process yung kay Leila de Lima? Ipitin mo yung nakakulong, tapos ipadamay mo na protector si Leila, tapos ikulong, tapos in the end of the seven years, nakalaya. So pag si Leila de Lima manghingi ng due process sa inyo, baka mapapahiya kayong lahat. 'Di ba? Baka pag si Leila de Lima magsabi, bakit ako? Dinaan nyo ba sa due process? Kinulong ninyo ako? Tapos ngayon yung nagpakulong sa akin na nag-ipit kay Kerwin Espinosa, sasabihin ninyo due process? Yeah? Oh. Katulad nito mga kababayan, kaya nga napapost si Leila de Lima. Anong post ni Leila de Lima? Tignan ninyo ha. Oh. Sa totoo lang mga kababayan, ito po yung sabi ni Leila de Lima, mga kababayan. Ayan. Justice is coming. Ayan po, post Leila de Lima. Kasi alam po ni Leila de Lima mga kababayan kung sino po ang nagpilit kay Kerwin Espinosa na ikulong siya, si Bato, sa utos ni Digong. Kapag si Leila de Lima manghingi ng due process, Alan Cayetano, pag hindi mo mabigay, baka mapapahiya ka. Diba? Mm. So yun lang po ha, mga kababayan, yung ating uh, reaksyon sa oras at sa gabing ito, no? Actually, mga kababayan, pasensya po kayo no kung uh, 'di ba? Iyong pinatay nila, may due process ba 'yon? Kaya nga eh, 'di ba? Boy uh, Ax, ano to, ano? Boy Ax Peterson. Ayan, may love shout out. Yun nga ang tanong ngayon. Nanghihingi sila na bawat isa sa Pilipino ay may due process. Yung mga pinagpapatay ni Digong, ah, asaan po yung due process nun?
Tatanong lang, nasaan po yung due process nun? Kasi mahirap kasi na porket si Bato ay may kapangyarihan, senador, may power, may posisyon sa gobyerno, kailangan ng due process. E paano yung mga mahihirap na biktima ng droga na mula sa China na bitbit ni Michael Yang, na economic advisor ni Digong? Binigyan nyo ba ng due process? Pinainom nyo ba muna ng tubig? Pinauwi nyo ba muna sa bahay bago nyo barilin sa dibdib, sa likod, sa ulo? Ah, binigyan nyo ba ng katarungan or due process? Pinakain nyo ba muna ng pansit? Pinainom nyo ba muna ng kape na Greatest White bago nyo itumba sa kalye? Asaan yung due process nun? Kapag kaalyado nyo, concern kayo with due process. Kapag hindi nyo kaalyado, pumura-murahin ninyo. Katulad kay Leila de Lima, walang due process na naririnig. Kaya nga isa sa rason kung bakit hindi makauwi si Digong. Bakit? Nakakulong na lahat-lahat si Digong pero yung mga senador kampi pa rin kay Digong. Ginamit ng I C C yan na kahit pala nakakulong, grabe ang impluwensya niya. Kaya kung sakali na pagbigyan nila ng interim release, baka yung mga biktima or pamilya ng mga biktima ay babalikan ni Duterte. Niya, naisip niyo yan? Kayo din ang nagpapahamak kay Digong dahil sa sinasabi niyong due process na yan. Yung thirty K sa A J K, may due process ba? Sabi ni Sir Tony Ninubla. Yun nga eh, yun nga ang tanong eh. May due process ba? Diyos mio Marimar, porkit nasa power, may kailangan due process. Pero yung mga ordinaryong Pilipino na nabiktima sa droga ni Michael Yang na nilagay sa magnetic shifter or lifter, walang due process? Yeah, intelligence but mentally ill. Yeah? Oh, di alam ang tanong, move on na. Ah, di alam ang tamang move ng due process. <laughs> Parehas lang sila ni Chiz Marcoleta. Yan, di ba? Oh, totoo yan. Oh, so yun lang nga mga kababayan. Maraming, maraming, maraming salamat po.